Kumakain ba kayo nito, guys? Tara, turuan ko kayo magluto ng talbos ng kamuting kahoy na ginataan dito sa Bicol. Good morning, guys! At dahil nandito ako sa Bicol at matagal na akong hindi nakakaulam ng mga gata-gata, ayan. Ngayon, ayan, magpipitas kami ngayon ng talbos ng kamuting kahoy. Ito guys ang technique niyan. Pag nagpitas ka, dapat ito lang. Yan, yung ano lang, mura lang. Sa mga hindi nakakaalam nito, ginugulay po ito dito sa amin. Napakasarap nitong gataan. Yan, ito lang, para hindi masayang. Yan. Ganyan lang ang aming kukunin. Oh. Yung mga mura lang. Yung mga nasa tuktok, kumbaga. Yan, oh. Dami nila ditong tanim, guys. Ayan, oregano. Ayan, pag masipag ka, ang dami nila ditong tanglad. Ayan, may tanglad. Sa atin pa ba to? Hindi na. Ito? Kala ko dito na to sa kabilang bahay eh. Ayan. Tulungan natin si Manay Bilin magkuha ng talbos ng kamuting kahoy. At mamaya ay lulutuin na natin to. Sarap nito. Nakakamiss nito magluto. May daing ka lang nito. Ang sarap. Ayan.
Nahihilo-hilo pa ako.
Ako nga rin, eh, nahihilo-hilo eh. Ito pa.
Yung tataas na ng iba.
May laman na kaya itong mga to?
Meron na yan.
Talaga? Ayan.
Bakit gusto mo kumain?
Gusto ko na naman yan! Merienda. Sarap.
Maliliit pa yan. Tira pa yung
Ang ulam mo ay yung dahon na ginataan. Ang merienda mo ay yung laman. <laughs> Diba? Wala kang tapon dito sa kamuting kahoy na to. Yung dahon tsaka yung laman, parehas nakakain. Tapos meron pa kami dito guys ng ano, gabi. Ayun oh. Ganda oh. Ayan, nakakita ka na naman ng bayabas.
Hindi.
Kaso mukhang wala na. Iisa na lang.
Tira-tira na lang.
Wala na nga. Kasi oh, madali lang kukunin.
<laughs>
Nandito dito sa kalsada eh. Oh, wala na nga. Iisa lang.
Doon oh. Doon oh. Nurse doon.
Saan?
Yun doon.
Ay, dito. Halika. Bayabas pala to. Wala na din.
Baka doon sila nanay madami. Ito. Wala, ito ba to?
Lagi kong kinukunan yan eh.
Kaya pala eh, wala oh.
Wala na, paubos na yan.
Yung ganun. Wala nang iba. Ito yung papaya oh.
Eto na guys yung ating kinuhang talbos ng kamuting kahoy. Yan o, napakasariwa. Ngayon ay lalamasin natin to. Dito sa amin, pag naglalamas kami, nilalagyan namin yan ng asin. Ayan. Para madali siya ano. Kailangan lumabas yung katas nito. Kaunti lang po pag nalamas. Kailangan palabasin natin yung guys yung katas. Kailangan mapalabas talaga natin yung katas nito. Ayan na guys, lumalabas na yung katas oh. Ano. Ayan, tatanggalin natin yan kasi mapait yan. Tsaka mapakla. Kakaunti lang nito. Isang ano lang oh.
Dapat dinamihan mo na.
Wala na eh. <laughs> Isang ganyan lang oh. Ayan na siya, isang ganyan lang oh. Yan lang yung gagataan natin oh. Diba? Tapos na. Ayan na po, niluluto na natin ang ating talbos ng kamuting kahoy. Bali, yan po yung pangalawang gata. And then pagkaluto po niyan ay medyo pinahibas ko lang ng konti. Tapos nilagay ko na rin po yung kakang gata o yung unang gata. And then ayan guys, so hindi ko na masyadong kinuhanan ng video. Ito na yung finished product ng ating ginataang talbos ng kamuting kahoy. Wow, ang sarap. May nakalagay pa dyan na sili. Kain na tayo.